So kaya pala mahal tong pili. Mahirap pala to ano, sungkilin. Kailangan tsatsagain mo siya. Oh. May galing dito kong pili, kaya tatagain mo. Mahirap pala to, kaya pala mahal ito. Tsaka kailangan tuyo pagka tinilad mo. Oh. Oh. Ganito lang ang pagbiyak, kaso hindi mo siya makukuha ng buo talaga kasi mabibiyak siya. Kaya dapat tuyo. Pagkabasa, wala.
Ano, bila muna natin ito.
Ibibilad muna yung iba kasi basa siya.
Hindi siya basa ang tubig.
Hindi,
Para ma...
mahirap siya matilad. Mabiyak. Yan lang.
Ano?
Kailangan mayroon kang tiyaga dito. Kaya pala mahal nito.
Ayan, ayan.
Mahirap siya gawin. Mahirap siya kunin. Bago mo makain to eh. Patutuyuin mo pa. Aakyatin mo. Babagsak o ano ba to? Paano ba pagkuha nito?
Ano, ano, ito eh.
Mataas ang puno nito kaya mahirap siya ano. Mahirap gawin pera to. Pero ang gagawin mo kasi wala kang hanap buhay. Mga nandun, sako-sako yung mga ganitong mga nagtitilad. Sako-sako yung tinitilad nilang ganito. Ito lang pala ang pagbiyak nito. There's no other way. Talagang mamanu-manuhin mo siya. Mano-mano talaga guys. Mga kapatid, bago ka maging makakuha ng pera dito pala sa pili eh. Nagkataon, mabibiyak pa yung kamay mo rito. Maiitak pa yung kamay mo. Matalsik siya. So, yan. Yan yung pili. Ayan, oh. Oh. Mahirap siya gawin. Ayan yung laman niya, oh. Babalatan mo pa yung kulay brown na yan. Diyos ko, day.